Hello mga kamartes! Ayan, dumating na mga kamartes yung aking in-order sa Shopee. Kasi may napanood ako mga kamartes na kalokohan na naman. <laughs> Ngayon, gusto ko siyang gawin sa mga kamartes natin. Ito siya mga kamartes, oh. Nakatali pa siya mga kamartes. Subukan natin kung, subukan natin buksan kung anong mangyayari. <laughs> Ayan. <laughs> Ah, ito siya mga kamartes, oh. Naging bola na siya. Siyempre kanina, para siyang bulaklak. Ganyan. Oh. Ito mga kamartes ang sikreto nito. Ayan. Kunyari, meron, ala, ay katakot. Ayan. Kunyari, meron tayong surprise sa mga kamartes natin. Ayan. Siyempre, nakabulaklak. May ginawa akong su- <laughs> Nagulat naman ito. May ginawa akong sulat mga kamartes. Ito siya, oh, naididikit ko dito. Kunyari, ipapabasa ko sa kanila. Pero, igaganon natin. Ayan. Ganyan. Tapos, hindi pa nila nababasa yung sulat. Mag oh, <laughs> ayan, maggaganon na sa kanila. <laughs> Tatalsik na sa kanila itong bola mga kamartes. Tingnan natin kung anong magiging reaction nila pag natalsikan sila ng bola. <laughs> Tara na mga kamartes, magtawag tayo ng mga kamartes natin. Mang!
O ano yan? Naghuhugas ako ng plato.
Mang, alika!
Bakit?
Alika, Mang, may surprise ako sa'yo.
Anong surprise na naman yan?
Eto, oh, yung binili ko sa Shopee, Mang, ang ganda.
Ano yan na maganda?
Ayan. Pero bago, basta, may surprise ako sa'yo, Mang.
May pera? Ah.
Lapit ka dito. Bago mo makuha itong surprise, Mang, meron ka pang babasahin dito kasi may sinulat ako dito na konti. Siyempre, may message ako sa inyo.
May laman sa loob.
Oo! Nasa loob yung laman. Pag, basta pag nabasa nyo yung laman nito, yung sinulat ko, malalaman nyo na kung nasaan yung surprise ko sa inyo.
Oh, sige ah. Ah, dali lang yan.
Ayan, ilalapag ko na dito, Mang. <clears throat> Maliliit yung sulat nito, Mang. Dapat ilapit mo yung mukha mo para mabasa mo siya.
Oo.
Ayan. Oh.
Ay, baka hindi ko mabasa kung maliliit yung sulat niya.
Ayan, in three seconds lang yan, Mang. Dapat mabasa mo na.
Oo.
one, two, three, go. Basahin mo na, Mang.
Hindi ko makita, parang ano.
Basahin mo.
Ikaw, ano ba naman yan? Surprise na surprise! Wala namang surprise! Lagi ka surprise na surprise! Ay!
Hello, Pam! May surprise ako sa'yo, Pam.
Hello. Mm.
Oh, meron akong pabulaklak.
Ay, wow.
Oh, pabulaklak.
May pa, may pa.
Dahil matagal kang nawala, may pabulaklak ako sa'yo. Pero dapat, bago mo makuha yung sorpresa ko sa'yo dito, basahin mo muna yung sinulat ko dito. Sorpresa na may konting challenge. Oh, three seconds dapat mabasa mo.
Mm, sige. Mm.
Malilit yung sulat nito. Dapat galingan mong magbasa.
Walang.
Oh, ready ka na?
Ready na?
Oh, syempre, saglit. Lalapag natin.
Mm.
Okay.
Sige, sige.
Oh.
Mm.
<laughs> Huwag mo muna silipin!
Ay, sige, hindi ko muna.
No? Sige. One, two, three, go!
Dahil binasa mo ito. Ito. Ito.
Naman yan natin! Ano? Ano ba yan? Hindi ko pa tapos nabasa ang
Gulat ka!
Nagulat.
Bakit na mo, basahin mo yung nakasulat.
Nakakagulat. Dahil binasa mo ito, congrats, isa kang dakilang uto-uto.
Ayan. Nakambet!
O ano?
May surprise ako sa'yo.
Ano naman yan? Baka kalokohan yan.
Lumapit ka. Hindi to kalukuhan ng ambit. Sorpresa nga eh.
Oo.
Oh, may sinulat ako dito.
Mm.
Uh, pag nabasa mo siya in three seconds, makukuha mo yung surprise ko.
Oh. Oh, sige.
Ayan.
Anong surprise yan?
Eh, syempre, basahin mo kung ano nakasulat dito.
Oh, sige.
Nandito yung surprise ko sa sulat na to.
Mm.
Ayan. Ready ka na ng bet?
Oh, sige.
Ah, sige. Lalapag ko, syempre. Tatakpan ko yung sulat niya para hindi mo muna makita kasi bibilang tayo. Ayan, lapit ako ng ambit. Ayan, ayan. One, two, three, go! Basahin mo na. May surpresa ako sa'yo.
Ano naman yan?
Ah, sorpresa to na may kunting challenge. Babasahin mo lang, Lynn. Ang dali-dali.
Saan yung babasahin dyan?
Andito, sinulat ko dito, pero syempre hindi ko pwede ipakita sa'yo. Mababasa mo na.
Na.
In three seconds, dapat mabasa mo na siya. Tapos, saka mo siya makuha yung sorpresa. O, ready na?
Ah, sige, ah, ah, sige.
Ah, ayan. Lalapag ko lang siya.
Mm. Mm, saan yung babas <laughs> Saan yung babasahin dyan?
Oops, dapat takpan ko muna. <laughs> Siyempre ah, takpan ko muna para hindi mo makita. Ayan, bilang ko ng tatlo. One, two, three, go. Basahin mo na.
Dahil na- binasa mo ito, congrats, isa ka. Congrats, isa ka. Congrats, isa ka.
Ano ba natin? Ikaw talaga. Ito naman. Ano ginagawa mo? Nagulat ako ah.